Ayan, so mga idol, bumili na talaga ako ng bagong printer kasi sumuko na yung printer ko na isa. So ito ang bago kong printer. So ito ay ano, yung nire-refillan ng ink. Pero printer only lang to. Windows 10 compatible. Yung scanner ko ayun, yun dun sa part na yun, yan. Ayun ang scanner ko, yan, yung nasa gilid ng bag ko. Yan, so scanner na lang siya. Tapos pag magsi-xerox, scan muna doon, tapos dito na ako magpiprint. So ayan. 8 years yata siya nag-service sa akin. Yung printer na yun si 1515. So pinalitan ko siya ngayon ng Ink Tank 115. Ink Tank 115 na compatible daw sa Windows 10 8 and 7. So ayan. Tinuro sa akin kasi ang head nito napapalitan, pwede nga ako na magpalit at nasusungkit lang. So sabi ni ate, ang head nito ay umabot ng 595 only. So di ko alam kung dalawang head lang to or apat din ang head kasi apat ang tank. So baka apat then or dalawa lang kasi tricolor magkasama sa head. Pero alam ko, tignan natin mamaya kung magkakasama. Alam ko magkakasama minsan, yung hose lang ay kakabit. Pero baka individual din. So check it out natin.
So nagpahinga ako na saglit. Tapos ito na pala yung nabili kong printer. So nandito na yung kanyang ink. So napanood ko na yan sa YouTube. So sabi na doon lang kaya it's better na kung ako yung magsiset. Activate natin. So libre na rin ink. Ayan, sasara mo siya. Ayan. Palagay mo. Color by color ito. Ayan, so sira na kasi yung isang printer. So ayan, color by color. Balik na lang natin ito dito. Tapos pag naubos pala to, 295 ang bawat isa nito. Yung black nila, medyo malaki. May natira pa. So free 135. So may sobra pang mga 70 ml nakalagay doon. So may 65 ml pa to. Half pa.
And so, try ko lang siya activate. Kasi may piprint din ako. Sisend ko sa ano, email. Yo, yo, yo. Try ko siya sa ano, at install na rin. Sabi ko kanina. Ang pagod. Puyat. So, binuksan mo siya. Yan. So, tanggalin mo yung takip. Kasi pwedeng walang printer dito. Ako din, magamit akong printer sa mga billing ng boarding house. Arabis. Hindi ka nang power print. Tsaka ito, mabilis i-repair. So, madidetach yung printer head. This is 500 something or 600 per printer head. So, napag-alaman ko, dalawa nga lang pala ang printer head na. Isang tricolor, isang black. Same sa cartridge. So, printer head ay papalitan daw every 20,000 pages. So, matagal din. Siguro mga ilang ano yun. Lalabas na yung reset button or reset. So, pwede na rin. So, ganito yan. May takip yan dito. So, kahit tignan mo, hindi yata tatapon. Ayun, para siyang net. Mapupunta siya pag nilagay mo doon sa nozzle na to. Kasi may papantusok. So, 1, 2, 3, go. Yan. So, automatic yan. Hindi natin maubos yan. So, pupunta na siya doon. Dito, dito. Yan, pupunta siya dito. Ito yung level na yan. Doon siya mapupunta. Yan. Saktong-sakto lang talaga siya pag binili mo. So, yung black susunod sakto na rin pero ubusin ko yun. Pero automatic naman nag-i-stop. Nag-i-stop yan pagka puno na. What? Medyo lang guys ako sa monitor ko kasi sira yung printer head natin pagka nagpapalit. Pero ang ganda ng ano niya, ng viscosity. Yung red niya pure eh. So, yung red niya, ang ganda ng pagka, tsaka makapit. Yan, ganda pure red.
So, dito naman tayo. Yan. So, yan. So, sabi dito, lagay na natin to. Ayan. So, nalagay na. So, ngayon, isasaksak na daw natin siya. So, kailangan natin itong ating mento. So, yan. Ganda. Ganda klase. Ayan, meron siyang mga protective. So, tanggalin lang din natin yan. So, dyan na nakabit sa likod. Tapos, saksak na rin natin USB para mamaya. Ready na rin. Iksi na USB nito. Ah, pareho ng USB loob. So, mas mahaba yung isa. Ito niya yata gagamitin. Ito na USB nito. So, ginamit ito. Kasi mas mahaba ito. From there to there. So, sama ito. From there sa taas to there. So, yan. Try natin yan mamaya. So, ready na siya. This is the printer head. So, first, this is the printer head. And then, tanggalin na lang natin ito.
So, ito isaksak natin siya. Ayos yung isaksak na natin siya. So, yan. So, yan. Tanggal na natin to. Follow this instruction. And then, natin si printer head isa-isa. Ayan. Lapit natin yung printer head. So, after that, so this is what? Black to. And then, so, ilagay natin siya sa black. Tapos, tapos na ba ito?
Ayan. Pawisan ako. So, ito, ay, shit. Ayan. Kung pwede ito pwede hawakan. So, sensitive kasi itong part na ito. Ayan. So, tatanggalin din natin ito. Ayan. Natapon yung mga yan. So, ayan na. So, ayan na. Nasa loob na siya. So, check ko na lang. Double check ko na. So, ayun na. Ayan na yung hose. So, dumaloy na. Nung tinanggal natin itong part na to. So, dumaloy na yung, ayan. Ganda pagbago. Ayan. So, sa sulit kaya ito. So, sara na natin. Tapos ito nakapress na. So, ayan yung pinakalock niya. So, check na natin. Oh, sorry.
Ito na yung na-print niya na naikabit ko na siya dyan sa ano. Nap-automatic na yung driver niya siguro. So, isend ko yung ipiprint ko talaga na billing ng Meralco. So, check natin.
Ito na nga mga idol ang pinalit natin sa ating printer na 1515 na cartridge. At ito si HP Ink Tank 115. Replaceable ang kanyang printer head at refillable ang ink. So continuous. 2-year warranty na rin to. 2 years warranty and then home service. So napakaganda at napakasulit para sa presyo niya. So ito na ang bago namin kakampi. Salamat.